D X D C Radyoman Report.
Sa morgue na naabtan ni Aileen Lazo kaganihang alas dos sa kadlawon ang iyang manghod nga on the spot patay sa disgrasya sa may Old Airport Road, corner Marla Compound, Kilometer nine sa sa ning syudad. Sumala sa igsuon, nilakaw kagabi sa ilang panimalay ang biktima nga si Roger Conejar, trenta'y kwatro anyos, usa ka mekaniko. Dihang gitawagan kini aron ingong i-rescue ang nadaot nga company vehicle.
Oo, ma'am, nag fifty-fifty pod na siya. Ingon ko gani siya, pag mag-drive ka, ayaw po sa kung dili kaya sa lawas, ay kung motor na, oh, dili na bike. Wala ko nagdaw, ma'am, uy. Natawo man yun akong istorya siya nga base sa ikatulo nimo nga kuwan, dili na ko kamata. Wala na na tapos na ako. Oh, wala yun ko nagdaw.
Sumala ni Police Major Jake Goles sa, sa Police Station Commander sa traffic investigation, nisalpok ang gidraybang motor sa biktima pasado alas nuwebe kagabi sa naka-stationary position nga Hino dropside truck nga adunay boom sa Davao City Water District. Matod ni Goles, adunay water repair nga gihimo ang D C W D sa area diin nahitabo ang vehicular collision.
Ingnan namo ang traffic investigator na palaluman pa ngayon investigation, no? Kay considering na kumpleto man pod ng warning sign yung boom truck. Yun anong factor pa talaga naging dahil na bakit bumangga talaga siya doon sa ano sa ano sa lubutan ng ano nung boom nagtrabaho doon. So ongoing pa, ma'am.
Oo, okey. Opo, ang investigation.
Actually, di pa nato makong makong makonclude nato para masigurado jud tayo sa sa atong information na mahatag.
Gikustodiya sa sa pulis ang driver sa D C W D truck. Nakahiagom og severe head ug body injury ang biktima hinungdan sa iyahang kamatayon, sigon sa nirespondeng Davao Central nine one one personnel. Nangayog pinansyal nga tabang ang kabanay para mapagawas sa Rivera Funeral Homes ang biktima ug mahatod ngadto sa Central Taguranao, Matalam, North Cotabato. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Genita, Tatak R M N.
Tatak R M N.